Yung ano nyo, di ba may tutorial ako doon na tatlong dot, no? Click mo lang yon, tapos ulit-ulitin mo. Ulit-ulitin mo. Then i-refresh mo, i-log out mo yung account mo, tapos ano mo again, sign in mo ulit. Ayun, lalabas na yun, mga kalodi. So ito yun, mga kalodi, pakita ko kung paano.
Mindanao Mix Vlog.
What's up, mga kalodi, Pepito is back. So ngayon, mga kalodi, is may nagtanong sa akin. So shout out sa'yo, Wing Revas. So ang tanong mo is bakit nga ba pag ano, una pa lang daw mag-login siya ng Google AdSense niya is ad site unang lumabas. <laughs> So sasagutin ko yun, mga kalodi. So ngayon, ito yun, mga kalodi, ito yung lods. Pakinggan mo ha. Ito yun. Bakit ad site yung unang lumabas sa Google AdSense mo? Why? Kasi <coughs> baka di mo na ayos yung pag-apply mo ng monetization at nakalimutan mo yung account mo or password ng Google AdSense mo dun sa pag-apply mo pa lang sa monetize. Una, kung yung unang monetize mo pa lang, tapos nag-apply ka, right? Nag-apply ka and then dapat di mo makalimutan yung password at saka email ng nilagay mo dun sa pag-apply mo ng monetization, kasi kung ano yung in-apply mo dun ng isang account, 'di ba may fill upan ka dun, ito apply, fill upan ka dun kung anong isang account mo na gagamitin mo para sa Google AdSense, dapat yun din ilagay mo dun sa Google account mo, di ba? Huwag kang mag-iba-iba. Kung ano yung in-apply mo dun sa monetization, dapat yun din ilagay mo dun sa Google AdSense mo. Kung mali ka dun, ad site <laughs> yung doon lalabas. Ad site. Kung di mo alam yung Google account mo or password, ad site yung lalabas doon. 'Di ba? Ad site. So ngayon, mga kalodi, Ito yun eh. Isingit ko lang yung ano ko dito screen record ko. So, panoorin nyo lang. So, ngayon mga kalodis, <coughs> yung ano nyo, di ba may tutorial ako doon na tatlong dot, no? Click mo lang yun, tapos ulit-ulitin mo. Ulit-ulitin mo. Then i-refresh mo, i-log out mo yung account mo, tapos ano mo again, sign in mo ulit. Ayun, lalabas na yun mga kalodi. So, ito yun mga kalodi, pakita ko kung paano. Click natin una. Then, at ano, Google AdSense login. Ito. So, pakita ko sa inyo mga kalodi, log out ko dito yung ano, ba, open tayo ulit, open tayo ulit, open. <coughs> So, ano dito mga kalodi, log out ko to. Log out ko tong lang ha. I-log out ko tong account ko. So, pag na-log out ko to, kalagay doon is magsimula. Log out ko to, pakita ko to ha. Sign in lang tayo dito. Mag-sign in lang tayo dito. Mag-sign in lang tayo dito. So, ayan na nga mga kalods, di ba? Nag-sign in na tayo dyan. So, i-log out, log out ko yan. Log, sign in out, sign in out. Ayan, sign in out. Ito yung problema nyo eh. So, ito problema mo, Lods, di ba? Sign in out. Ito, <laughs> ganito yung lalabas. Ayaw ma-open mo. Kahit anong pang simula mo dyan, magsimula ka. Di ka maka-open, ito pa rin <laughs> lalabas na sabi na add site. And then, kunwari, mag-ano ka dito ng account. Gawa ng account ha. Ay, or mag-ano ka, mag-sign in ka. Kahit na-open mo na, add site pa rin ang lalabas. You know, add site pa rin. So, ito. Magsimula ka, di ba? Sa Tagalog yan mga kalodi. Ayan. So, try lang natin to. Ayan. Walang password yan. So, ito na lang. Ay, ito na lang.
Ayan na lang. So, try natin yan. Ay, try natin yan, diba? Try natin maliin yung account natin. Maliin ko yung account ko na Google AdSense ko. Pero iba tong sinasign in ko dun sa bago ako nag-apply ng monetization dito. Mali to na account. Try natin na. Ayan. Ay, mali pala. Mali siya, mali. Ulit, ulit. Mali. Open ko lang yung account ko dito. So, ito na yun mga kalodi, na-open na natin. So, ito yung problema mo <laughs> mga kalodi. <laughs> Dahil di mo ma-open dahil mali ka ng nilagay na account mo. Di mo na tandaan yung pag-apply bago ka mag-apply ng monetization, dapat tandaan mo yung account mo kasi yun ang gagamitin mo dito sa Google AdSense mo. Ano, tignan mo mga kalodi. Kaya ito yung lalabas, mali yung nilagay mo na account. Lagi mong tandaan mo lang yung <laughs> Google account mo. Google account AdSense mo. Dahil mali yung sinasign in mo dun sa account mo na nilagay mo dun sa monetization bago ka mag-apply. Dapat magkaparehas lang yan. Kaya kalagay dun is add site. Ilagay mo yung add site mo dun. Pero pag tama yung sinasign in mo, no need na. Di mo na kailangan maglagay ng add site dun. Kasi connected na po sila. No? Kasi mali yung account mo na nilagay mo dun. So, ganyan na ako dati mga kalodi. Matagal kaya ako naka ano nun. Pero inaral ko. Ganito pala. So, ito yun mga kalodi. So, alam mo na ngayon mga kalodi. Yan. Pero, pag tama mo ano mo, dapat kung ano mo, ulitin ko lang, dapat kung <laughs> ano yung nilagay mo dun sa Google AdSense o dun sa YouTube bago ka mag-apply ng monetization, di ba pipili ka dun. Sabi dun is, may naka-sign in ka na ba? May nagawa ka na bang Google AdSense sa ibang account? Sabi mo, kiniklik mo yun, no, yes. Lalabas yun doon.
And then mag-sign in ka doon ng dalawang account. Yung channel mo yung ginagamit mo, and then yung Google AdSense mo. Dapat tandaan mo yun. Kasi yun din i-sign in mo doon sa Google account mo. So, ayan. So, sign in natin yung tunay natin. Ito yung tunay. Tinatandaan ko yung Google account ko. Pag sign in ko pa lang, ito yung ginagamit ko. And then, ni-refresh ko lang bago tanggapin, bago i-activate ni YT. Kasi pag bago pa, pag-aralan mo na yan yung Google AdSense. You know? Ito yung password dito. Yan. Yan na po. Oh, ganyan mga kalodi. Ganyan ba yun? So, ganyan yun, di ba? So, isa din to mga kalodi. <coughs> Kahit tama din yung sinasign in mo na account, ganito yung lalabas. So, ito yun mga Tagalog. So, basahin ko ah. Ito yun, no? Basahin nyo na lang mga kalodi. Oh, yan, oh. Ayan. So, di daw naayos yung pag-login ng account mo <laughs> dahil naka-desktop site ka, boy. Hindi ka naka-desktop site yan. Ayan, oh. So, ulit-ulitin mo lang yun. Ulit-ulitin mo lang yan. Ano, diba ganyan? Ayaw mo na malog, ayaw mo na ma-sign in. Ano, oh, click ko yan, magsimula. Diba, ulit-ulitin mo yan kasi mag-activate pa yan eh. Ulit-ulitin mo lang. Pag andyan ka na, diba, magsimula ka ulit, diba? Simula ka ulit. Yan. I-desktop site mo yan. And then, pag magsimula ulit ka, ano mo na to, hindi mo na i-desktop site yan para ma-open mo na. Yan. Ganun yan, ulit-ulitin mo lang yun. Kung ganitong lalabas sa'yo. Ayan. And then, magsimula. Ulit-ulitin mo lang yan. <laughs> Ulit-ulitin mo lang yan, boy. Ayan. Ba, ganyan yung lalabas. Ayan, oh.
Ayan, kasi di mo naayos. At nag-login ka, dapat tama yung ano mo. Ayan. Ayan, desktop site. Ayan, login natin. Mag-sign in tayo, mag-sign in. So, click mo lang yung ano, sign in. Ayan. Ayan, di ba? Ganyan yung ano, lalabas. Then, <clears throat> ito yon, ito ang problema mga kalodi. Pag ganito yung ano mo, mga kalodi, ganito yon, ganito ang style Google AdSense mo. Desktop site mo. Ayan, di mo natin desktop site ha. Di mo na natin i-desktop site yan. Ayan, desktop site mo yan. Alright. Desktop site mo. Tapos, dito ka na pipili ng account. Ayan, pipili ka na. Ayan. Diyan ka na pipili. So, di ko muna i-desktop site dyan. Yan o. So, ayan yung account ko. Yan. Wag mo lang i-desktop site. Tapos, pipili ka doon ng ano mo, continue, ganun. Yan. So, open na po yan mga kalodi. Open na po yan. Ayan na siya mga kalodi. Alright. Ayan na siya. Nasundan.